Ayan, sir.
Good morning. Ayan si Boss Skipper, oh.
Hello, good morning po. Good morning, kumusta?
Iyon, oh. Silipin natin kung anong dala ni Boss Skipper ngayon.
Yes po.
Ayan, oh.
Ito po yung ating natitirang magkapatid na toy poodle.
Magkapatid na toy poodle.
Ito, mukhang polar bear.
Ayan. Ayan, oo nga.
Oo, mukhang polar bear. Lalaki po ito.
Lalaki.
3.5 months na po.
3.5 months.
Oo. Bigay ko lang po ito ng ano, para mabilis, 7.5.
7.5. Okay, napakamura na yan mga paps, oh. Napakamura na yan sa isang toy poodle, ah.
Good eater po yan.
Ayan, oh.
Talagang champion po ito kumain.
Ganda ng balahibo niyan mga paps, oh.
Hawakan mo, sir. Kung gaano kabigat to.
Oo nga. Ayan, oo nga mga paps.
Solid katawan, di ba?
Malusog. Isa ibig sabihin niyan. Malusog na malusog mga paps, oh.
Siyempre, di ba? Ito po yung female.
Magkapatid.
Opo.
Ayan, magkapatid.
6'5 na lang.
6.5 na lang. Ayan, oh, napakamura na mga paps.
Oh, 6'5 na lang.
Liver nose pa yan, oh.
Wala nang 10.
Wala nang 10.
Wala nang 8. 6'5 na lang.
6.5 na lang.
<laughs> Ah, ito daw 6'5.
Ayan. Liver nose pa.
<laughs>
<laughs> Oh, then dito.
Ah, meron din po tayo dito ng ano, British short hair, mga import po ang tatay at nanay.
Okay,
Dalawang females, isang male. Ang bigay ko po dito ay original price ko is 20, pero bigay ko ng 16.
60 na lang.
Yes, sir. Ayan, female tong hawak ni wife ko.
Ayan, oh.
Ito yung male ko, nilagyan ko ng ano. Mabait po yan.
Ganda ng balahibo.
Oo, sir. Mas maganda pa sa balahibo natin. <laughs>
Wow. Ganda ng kulay. So, ayan, mga paps, saan kanila pwedeng kontakin, Boss Skipper?
Opo. Opo, meron po akong FB page, Skipper Din TV. Papalo na lang po. At meron po ako YouTube channel, Skipper TV. Pa-subscribe na lang po. Tapos po, ang aking pong phone number is 0991-652-7070.
Ayo.
Laloma po. Ah, nga pala, meron po tayong kaibigan na breeder po ng Chihuahua.
Aha.
Mabait po ito. Ito, quality Chihuahua po. Ipe-flex ko lang po.
Ayan, oh.
6K na lang po isa.
Ayun.
Complete deworms, wala pang vaccine kasi maliliit po ito eh.
Ayan.
Ayan po, kasi laki lang nung ang lata ng MY Sun Biscuit.
Ah, may San Biscuit.
Opo, eto pa isa oh. Dali po. Tatlo po ito last week, ngayon dalawa na lang. Parehong female. Quality po yan, 6K na lang. 6K!
Ayan, mga paps, napakamura na.
6K po ha.
Ayan.
Quality po ito, talagang ano, sali po ito sa Chihuahua Club of the Philippines.
Wow naman.
Opo.
Ayun, oh, napakamura na nun mga paps, oh.
Opo. Kaibigan po natin to, okay po ito.
Sa mga interesado po mga paps, so ano pa hinihintay nyo, ha? Call and text po kayo kay Boss Skipper. Maraming salamat, Boss Skipper.
Salamat po, Red Sweet. Salamat po.
Dalawa tong babae ko. Ito. Ito mas malaki yan.
Good morning. Ayan si Kuya JC, oh.
Good morning, good morning, mga Alright, sweet.
Yo.
Ito, update tayo sa pag natin. Ayan. Ito, may pag tayo. Ito, pag na to, 5 months may get, may vaccine and deworm. Available tayo, tatlong lalaki. Ayan.
Wow, ang ganda ng kulay mga paps, oh.
Puro compact size yan. Ayan. Bush Adam line. Ayan. Ito yung mga pattern nila. Ayan. Puro Bush Adam line sila, ha. Available tayo tatlong lalaki. Bigay ko na lang ng 8.5 isa.
8.5 na lang.
Oh, 8.5 na lang isa na ito. Ayan, ha.
Napakamura mga paps, oh.
8.5 isa. Ayan yung mga katawan nila.
Solid quality niya, no?
So, solid talaga.
Pangong-pango.
Oh, mga pangong-pango. 8.5 na lang isa.
Ayan, oh.
May vaccine and deworm na yan. Buhay na buhay na to.
Iyo.
Tapos, dito tayo sa Labrador. Labrador natin, babae, isa na lang.
Isa na lang natitira.
Oh, isa na lang, babae. Ayan, going 3 months to.
Babae.
Dito, bigay na lang natin dito.
Big bone pa.
Oh, big bone. Babae to, ha, choco. Bigay na lang din to, 8.5 na lang din.
8.5 na lang din. Ayan mga paps, murang-mura na yan, no?
Oh, 8.5 na lang din. Ayan, ha.
Babae pa.
Oh, babae pa, ayan, babae.
Big bone.
8.5 na lang isa. 8.5 na lang to. Isa na lang natitira, babae.
Isa lang natitira, oh.
Oh, tapos, dito tayo sa Dachshund.
Laksan.
Dachshund natin, kompleto bakuna nito. Double-double na choco, babae din to.
Ayo.
Ayan, double-double na choco. Babae. Dito, ito, kompleto bakuna na nito, ah. Dito, bigay ko na lang na ito, 8K.
8K na lang.
Oh, 8K naman to, 8K. Negotiable pa naman to, mga paps. Ayan, negotiable pa yan.
Yun, oh.
Ayan, ah.
Ganda ng kulay mga
Oh, mini Dachshund talaga to, ah. Mini Dachshund talaga.
hindi na siya nalaki, no?
Oh, di talaga siya lalaki. Ayan, isa na lang natitira natin, bigay ko na lang 8K.
8K, babae pa.
Oh, babae pa, babae yan. Ayan.
Ayun, oh.
Ayan, sa gusto mag-avail, pwede nyo akong kontakin sa 0910-133-9194. Kuya JC, ayan.
Ayun.
Sa lahat na gusto mag-avail, ha, kontakin nyo lang ako.
Yun, oh.
Tapos, basta mga subscriber ni Ka-Red Sweet, more ano pa tayo, discount. Ayan.
May discount pa. Ayan mga paps, oh.
May discount pa tayo, discounted pa tayo.
Salamat Kuya JC, oh.
Ayan.
Kaya ano pa pong hinihintay nyo mga paps, oh.
Thank you, thank you po, thank you.
Call and text na kayo, oh.
Oh, message nyo lang ako. Oh, isa na lang to, babae.
Isa na lang, oh.
Ayan, isa na lang.
Ganda, oh.
Ayan, thank you po, thank you.
Unahin ko muna ito.
Good morning, Boss John.
Ay, good morning. Good morning, sir. Good morning po. Opo.
Iyan, oh.
Eto, meron tayong mga paubos ngayon, sir. Eto, unahin ko na sa pag. Eto, meron tayong female. 4 months old.
Female. Yun.
Busyadam line, malaki, mataba. Yan. Kompleto na sa lahat to. Deworm tsaka vaccine, kompleto na. Babae, 4 months old, bigay ko na lang ng mabilisan from 12K, 10K na lang to.
10K na lang.
10K na lang.
Ayan mga paps, oh. 10K na lang daw sabi ni Boss John, oh.
Last one yan, last one.
Last one, oh.
Oo. Then, ito yung mga golden retriever natin. Ito, kuha tayo ng ano, flex ko lang.
Yeah.
Ayan, ayan, ayan. Flex tayo ng ano, ayan. Anim na puppy to, bali lima sa kanila, babae. Isa lang ang lalaki. Going 2 months, may initial vaccine na sila, tsaka may deworm na rin sila.
Yo.
Oo. Eto, bigay ko lang mabilisan, 7K each.
7K na lang mga paps.
Oo.
Golden Retriever po yan, oh. Mga big bone yan, oh.
Oo, 7K. Oo, big bone yan. Bali ngayon, sa mga mag-avail, slightly negotiable tayo, then may libre tayong vitamins.
Wow, yan naman sana all.
Pinamimigay yan, sir.
May vitamins.
Sa lahat ng mag-avail. Bali, bago ko bigay number ko, shoutout nga pala sa mga nakabili, no? Sa friends natin kanina, tsaka sa dalawang pusa natin, kay Ma'am Nicole, tsaka kay Sir Harvey.
Wow.
Si Ma'am Nicole, taga Valenzuela, kalugar mo, sir.
Tsaka si Sir RB, taga Antipolo.
Yo.
Mga ma'am, mga sir, maraming salamat po sa pag-avail.
Yun, oh.
Apo, number ko po, 0948-837-1974. June de la Cruz, Novaliches, QC.
Ayun mga pa.
Salamat, sir. Good morning.
Hello, salamat Kuya Jun.
Salamat. Salamat.
Yon. Good morning kay Red Sweet. Ali nga pala, Art Pet House.
Art Pet House.
Ito yung ating Shih Tzu na pure black.
Shih Tzu.
Napaka-quality po ng balahibo niya. Ano, parang balahibo na ng tao yan.
Oh. Yun, oh.
<laughs> Parang buhok na ng babae.
Lago. Oo.
Ayan, lalaki to. May dalawang 5 in 1, tapos may deworm. Bibigay ko na lang siya ng 5.5.
5-5.
May bawas pa yon. Pwede natin pag-usapan yon.
Ayun, oh.
Lalaki sa mga naghahanap ng lalaking Shih Tzu.
Bawas pa daw, oh.
Quality yan.
Pang-stud pwede po, panlahi.
Ito naman, nakuha na yung dalawa na, ay, ano, yung babae natin kanina.
Nakuha na.
Golden Retriever natin.
Oo, sana all.
Ito, napakalaki niyan, big bone.
Ayan, ang gaganda rin, oh.
Tapos makita mo yung quality ng ano, balahibo.
Balaybo.
Ayan ah.
Kinis. Yun.
Ano yan, dalawang lalaki, tapos may dalawang 5 in 1, tapos may deworm na rin siya. Bigay ko na lang siya ng, sige, 8.5 na lang.
8.5 na lang.
Tapos yung babae natin, ganun na lang din. Meron akong babae sa bahay, dalawa.
Gano'n na lang, parehas na lang.
Pwede nyo ako i-PM doon.
Iyo.
Ayan. Tapos meron tayong pusa.
Pusa.
Ito, Boss Red Sweet ah. Meron tayong exotic.
Exotic naman.
Exo-Persian. Yung tatay exotic, yung nanay Persian na puti. Ayan siya. Napaka-quality niya.
Ayan, oh.
Triple coat.
Ang ganda ng kulay, ah.
Oo, balbon na balbon na balbon talaga yan. Tapos mataba po yan.
Ayun, oh. Oo nga.
Bigay ko na lang siya ng from 9K, 7K na lang.
7K na lang.
Bigay ko na nun. Tapos syempre sa mga mag-a-avail, meron tayong free shipping. Pag medyo malapit ka sa akin, free shipping na kita.
Free shipping. Ayun.
Tapos bigyan na rin kita ng free bag.
Free bag pa, mga paps, oh.
Ito, Spider-Man to.
San pa po kayo? May free bag pa, oh.
<laughs> Ayan. Mabait yan yung mga yan.
Ayan, oh.
Bigay na lang natin yan, mga discounted na. Paubos lang natin mga boss.
Discounted na mga paps, oh. Ayun, oh.
Ayun, sa mga ano, PPM sa akin, contact nyo lang ako 0905-270-9462.
Ayun. Art Pet Shop po, mga paps, oh.
Ayan. Art Petos po, thank you. Siyempre, binabati ko rin pala yung mga followers ni Red Sweet.
Kalimutan, eh.
Patuloy lang kayo manood, tapos mag-share ng mga video.
Ayun, salamat.
Thank you.
Good morning. Dito po tayo ngayon kay Kuya Mark.
Good morning sa atin. Yes.
Mark Ian Kennel. Ayan, oh.
Guys, meron tayo ditong quality big bone na Himalayan.
Ayan.
Pure.
Pure Himalayan Big Bone.
Unahin natin itong male.
Ayan, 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 isa. Oo nga. O yan, ang tataba ng mga paa, mga paps, oh.
Solid blue eyes yan, guys.
Ayan, oh. Solid blue eyes pa, oh.
Solid blue eyes. Out ko na lang yung male ng 8,000 isa.
Iyon, oh. 8,000 na lang to.
Ito pa.
Ayun, oh.
Ito pinakamalaki sa magkakapatid.
Ayan, oh. Ito pinakamalaki.
Yes. Tawa mo nga. Ito, angat ko lang itong napakalaki na to.
Yun, oh.
Hindi ragdoll to ha, mukhang ragdoll lang.
Mukhang ragdoll. Himalayan din, Himalayan.
Himalayan, pure to. 8,000 lang.
8,000 din.
Tapos meron tayong female.
Female naman.
Magkakapatid tong tatlo.
Yun, oh.
8,500 dito.
8,500.
Lahat yan negotiable.
Lahat negotiable pa.
Ito, kaya ganyan kalaki, isipin nyo, going 4 months pa lang yan.
Ibig sabihin, pag nag 1 year to, talagang, ah.
Gantong kalaki yan, mas lalaki pa dito.
Ayun, ayun. Laki, oh. Ayun, oh.
Tapos, meron tayo ditong ginger.
Ginger.
Nag-iisa.
Ano?
Lalaki, bigay ko na 7,500, negotiable.
7,500 negotiable, mga paps.
4 months.
Ayan, oh. Barako, barako.
Guys, ito, Tess.
Oh, yan, yan, yan. Hawak mo na, ilabas.
Hindi, sapuin na lang natin. Para makita nila yung ano.
Ayan, pregnant po siya. Ayan, mga paps.
Pregnant.
Ayan, oh.
Huwag po kayo ma-worry.
Ayan, oh, preggy.
Nakasapo naman ako sa puwet.
Ayun, oh.
Nakakapa na po yung tiyan niya.
Ayun, oo nga. Kita na po sa, ayan, oh, malaki na.
Malaki po, malaki. Pasok lang natin.
Magkano asking natin doon, Kuya Mark?
Bigay ko na lang po ng 8,500.
8,500, pregi pa, ah.
Pregi pa yon. May free ka na, <laughs> may free ka ng kitten.
Ayun, oh. May pringkiti.
Ito guys, 3 weeks.
Okay.
Yung kasi 4 months.
Oh, 4 weeks na.
4 weeks. Ito 3 weeks.
Kaya mas halata to, ano.
Mas kita yung mas kapa.
So, ito pregi din.
Ito medyo may nakakapa ako.
Oh, yan na yung kasunod na lalaki. Ah, ayun, no.
Parehas yan ha. 8,500. Bibigay ko negotiable.
Parehas 8,500. Ayan, mga paps, oh. Anong lahi? Kuya Mark?
Pure Persian.
Persian naman. Pure Persian naman yun, oh.
Pure Persian yan.
Yun, oh.
Tapos ito nasa baba, yung black and white.
Okay.
5,500 na lang bawat isa.
5,500 na lang.
Babae ang black. Ito lalaki.
Lalaki yung, ayan, oh, white.
White.
Tulog, mga paps. Ayan, oh. Ito, babae daw. Itong black.
May barako tayo dito. Napakalaki na ito.
Ang laki nga, laki ng ulo.
Napakalaki ng ulo. Sabi mo, ang hirap ilabas.
Ayan, oh.
<laughs> Ang hirap ilabas, guys.
Ah. Ang haba ng katawan.
Ah.
Oh. Haba ng katawan, ang ganda ng kulay.
Okay. Isa lang po size niyan, sir. Opo.
Ayan, oh. Magkano to?
Bibigay ko na lang ng 7.
7 na lang. Ayan, mga paps, 7K na lang.
Pure Persian.
Anong pure Persian din?
1 year and 3 months.
Ayan, mga paps, oh, 7K na lang daw ito. Sa mga naghanap ng magandang barako dyan, oh.
Proven yan.
Proven.
Ito unang asawa niyan. Naka apat.
Apat ang na-release.
Apat ang na-release. Ayan.
Yan, bibigay ko na lang na 6.5.
Oo.
Proven one siya. Pure white, blue eyes.
Ayan.
Binalik ko na yung pera.
Okay, baka may babatiin pa tayo, Kuya Mark.
Tapos dito, meron pa tayo.
Meron pa ba?
Mag-asawang Himalayan yan.
Ang sarap naman ng tulog nito.
Malakas ang ventilador natin.
Oo nga, aircon.
Pwedeng ano. Ito yung babae. Bibigay ko na lang ng 6.5.
Babae. 6'5".
Ito yung lalaki, yung big bone, bigay ko ng 8.
8 na lang.
Tapos meron tayo doon lalaki rin.
Napakamura na.
Barako rin yan. Hit na yan eh, masungit.
Na.
Bibigay ko na lang 8 yan.
8 na lang. Ayan, napakamura ng mga malalaki ni Kuya Mark.
Lahat sila ano ha, litter train, bat train, tapos may purga na yan, tsaka may vaccine 4 in 1.
Yun, no? So, hindi sila malikot pag pinapaliguan, Kuya Mark.
Ay, hindi. Tapos, by Sunday, abangan nyo yung apat kong Exo Persian na budget meal. Bibigay ko ng 5,000 hanggang 4,500 bawat isa. Sa grotto.
Yun, no? Sa grotto.
Kita-kita tayo.
Abangan nyo mga paps, ha? Pupunta po tayo, ha?
Kitten yun. Kitten.
Pupunta po tayo doon. Abangan natin.
3 months yun ha. Kitten yun.
Ayun, no?
Yes. Para sa inyo, budget meal.
Ayan, ayan.
Bibigyan ko kayo.
Then, yung contact number ni Kuya Mark.
Contact number natin.
Ito po. Mark Ian Kenneth. Ayan. Mark Ian Legaspi po. Ayan yung contact number. 0906 805 3728. Ayan. Ayan mga paps. Oh. Ayan, paki-screenshot na lang. Napapanood po ninyo sa video at paki-contact dyan sa number na yan at yung FB page ni Kuya Mark. Ayan po. Ayan. Maraming salamat, Kuya Mark.
Thank you, Ren.